So, magandang gabi po sa ating lahat. Um, marami po siguro nakakakilala sa akin dito dahil dito ako nag-aral kasama si Nanay. So, magandang gabi din sa'yo, Nay. Huling gabi na makakasama ka namin. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisang magpasalamat sa'yo. Nang dahil napakarami mong nagawa para sa akin. Salamat, Nay, dahil noong mga panahon na nahihirapan sila mama at papa na, na magpaaral sa amin, sinalo mo ko. Pinag-aral mo ko. Alam mo naman na napakahirap ng buhay namin noon. Hindi kami kaya pagsabay-sabay pag-aralin nila mama at papa. Kaya sobrang pasasalamat ko sa'yo, Nay, dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makakapag-aral. Kaya simula noon, napakadami natin pinagdaanan na dalawa. Na magkasama, tayong dalawa lang. Napakatagal din na panahon na yon. Kaya mas nakilala kita, Nay. Naramdaman ko yung tunay na pagmamahal ng isang lola sa pangangalaga mo, sa pagmamahal mo, sa lahat ng nagawa mo para sa akin. Yung kahit alamang lang yung ulam natin, okay na, ayos na.
Mara- mayroon naman siyang pera. Pero alam niyo ba, hindi niya yun ginagalaw yung mga nakatago niyang pera. Alam niyo ba kung kailan niya yun nilalabas? Pag may nangailangan sa mga anak niya or apo niya. Kahit wala kami maiulam ni nanay, basta makapagbigay lang sa mga anak niya or apo niya na nangangailangan doon, mailalabas niya. Kaya masasabi ko, a mother's love never ends. Siya yung nagpapatunay na napakahalaga talaga ng pagmamahal ng isang ina. Kaya hanggat nabubuhay ang mga magulang natin, iparamdam natin yung karapat-dapat na pagmamahal para sa kanila. Kasi hindi mo malalaman kung kailan ang panahon na ganito, ganitong pangyayari. Kaya ibigay niyo na yung pagmamahal na dapat para sa kanila. May mga pagkakataon man na na may nakakaalilan siyang anak, apo, kasi napaka-stricto ni nanay eh. Mainitin ang ulo, malabit, kahit na, nakakasakit na siya. Pero alam niyo ba, kahit nasa, nakakasakit na siya, nasasaktan din po siya. Umiiyak siya. Minsan, tinatago niya. Minsan, sinasabi niya sa akin. Madami kaming alaala ni nanay na maganda. Kasama ko siya sa lungkot, sa saya. Kami dalawa lang. Kaya, Nay, mamimiss ka namin lahat. Mamimiss namin yung mga ngiti mo, yung mga tawa mo, yung mga yakap mo, yung kasama kitang kumain, yung katabi kitang matulog, kahit yung pagdadaldal, pagdadaldal mo. Namimiss ko lahat sa'yo, Nay.
Pasensya ka na, Nay, dahil hindi kita gaanong naalagaan. At naiintindihan mo naman yun, di ba? Pero lagi naman kaming bumabawi sa'yo. Naalala ko pa, nag-birthday ba si nanay? Naalagaan ko pa si nanay nung time na birthday niya. At ang sabi niya sa akin, ibigay niyo na lahat ng gusto kong kainin o inumin dahil kapag nawala na ako, hindi ko na yun matitikman. Kaya binigay namin lahat yun, kahit bawal na sa kanya. Sabi ko, mahal na mahal kita, Nay. Mahal na mahal ka namin. Sabi niya, mahal na mahal ko din kayo. Kaya, ayoko nang mahirapan kayo. Kasi nahihirapan na din ako. Nahihirapan na din kayong mag-alaga sa akin. Nakakadurog ng puso, di ba? Ayokong ipakita sa kanya noon na nadudurog ako. Kasi nga birthday ni nanay, gusto ko masaya lang sila. Pero sa huling sandali nila, pinaramdam nila na mahal na mahal niya kami mga apo at anak. At mayroong isang bilin sa akin ni si nanay. Malakas pa si nanay noon. Pero hindi ko na ididetalye kung ano yun. Masasabi ko lang, Nay, ako na bahala doon. Huwag ka nang mag-alala. Magpahinga ka na. Wala nang sakit. Wala nang pagod. Wala nang paghihirap ang mararamdaman mo. Makakasama mo na rin si tatay. Masakit. Pero kailangan tanggapin, Nay. Kasi alam ko nahihirapan ka na din. Mahal na mahal kita, Nay. Paalam, aking nanay Adeling. Hanggang sa muli natin magkikita. Salamat sa lahat, lahat ng ginawa mo para sa akin. Naging kakampi kita sa lahat ng laban ko sa buhay.
Kahit tinuturuan ako ng iba. Kahit na dinijudge ako ng iba, pinagmamalaki mo pa rin ako. Kahit ganito lang ako dahil. Mahal na mahal kita, Nay. Kaya mahihirapan na lang kami, pero ka na din kasi. Hindi pa talaga namin gusto. Kasi wala na kami laging pupuntahan dito kasi wala na namin. Nay, mahal, mahal na mahal kita. Sorry po. Napahaba yung Napahaba yung speech ko para kay nanay. Marami pa akong gusto sabihin sa kanya. Kasi bago siya nawala, madami siya sinabi sa akin. Nanay, hindi ko kakalimutan yung bilin mo sa akin. Gagawin ko yun, huwag kang mag-alala. Magpahinga ka na. Paalam na ko. Thank you so much po sa lahat ng mga at sorry po dahil napahaba yung speech ko. Kasi madami talaga kami pinagdaanan ni nanay.